Sa isang mundo na puno ng walang katapusang posibilidad, isang larong video ang nagpabago sa lahat, ang Limitless Possibilities. Isang laro na may kakaibang gamit at ganap na interactive na sistema. Agad itong sumikat sa buong mundo. Ang ilang manlalaro ay nagsisimula ng kanya-kanyang pakikipagsapalaran sa mundo ng virtual game na ito, may layunin dahil sa kakaibang mundo ang mga manlalaro, at bumuo ng grupo na tatalo sa demonic kind sa gabay ng mga goddess. Subalit, ang ibang manlalaro ay ginawa rin itong romantic game, ginamit ang pagkakataon upang mapalapit sa mga goddess at mag-cultivate upang lumakas, at minsan nagpakasal sa mga ito. Sa kabila nito, ang mga demoness sa laro ay inaabuso ang ibang players, kaya't upang tumigil ang mga ito, isa sa pinakamalakas sa lahat ng demoness ay ang demoness na si Lithia. Isang player ang nagtangkang hulihin ito gamit ang makapangyarihang kadena. Ito ay si Chenxi Zhixing, isang level 99 warrior. Ito ang ating bida. Nagtagumpay naman ito sa paghuli sa pinakamalakas na demoness, si Lithia na may mataas na level. Makikitang nakakadena ito at nakagapos ang mga kamay. Sinabi nitong, ano pang ginagawa mo? Patayin mo na ako, wika nito, habang pinagpapawisan at nababahala. Sagot naman ni Chenxi, nagpunta ako rito hindi upang patayin ka, wika nitong may nakakalukong ngiti. Tugon naman ni Demoness na si Lithia, ano ang balak mo sa akin? Hindi ba't may matataas na bounty ang Goddess Temple sa mga tulad kong Demoness? Gamitin mo ako upang umangat ang iyong mababang estado ng iyong buhay. Sagot naman ni Chenxi, Malika, ang gusto ko ay ang hubog ng iyong katawan, kaya naman nakikiusap akong pakasalan mo ako, Lithia. Aniya, nakangiti, aroy, may pagkamanyakol pala ang ating bida. Namula naman ang mukha ni Lithia sa sinabi ni Chenxi, wika nito habang namumula pa rin ang mukha, ginawa mo ito para sa bagay na iyon. Isang katawa-tawa na dahilan. Isang insulto sa isang demoness na tulad ko, anitong nababahala. Napatayo naman si Chenxi at napatangala, ano ang katawa-tawa sa pagkakaugnay sa isang babae at manligaw sa isang babae? Wika nitong may masayang tinig. Napasigaw naman si Lithia, tinatawag mong panliligaw ito. Aniyang may mataas na tinig at matinding pagkainis. Sagot naman ni Chenxi habang hawak ang kanyang ulo, ahem, ahem. Walang patutunguhan ito, sa isang demoness na tulad mo ay kailangan ko munang talunin bago ang konversasyon nating ito. Lalo naman nainis si Lithia at sinabing, kahit anong gawin mo, Chenxi, hinding-hindi ako magpapakasal sa isang tulad mong radical na inferior. Nakangiting tugon ni Chenxi, huwag mo naman akong kausapin ng ganyan.
Napasigaw naman si Litia nang siya ay lapitan ni Chenxi at patungan, habang hawak ang isang bagay. Nakikiusap naman si Litia na siya ay pakawalan. Ngumiti si Chenxi at sinabing, ito ay isang love potion. Ito ay espesyal kong ginawa para sa iyo, at gumawa ako ng mas katuwa-tuwang bagay upang makuha ko ito sa Goddess of Love, aniya, may nakakalukong tawa. Pinainom niya ito kay Litia at sinabing, ubusin mo ito at upang dumaloy sa iyong mga ugat. Lunukan mo at huwag sayangin. Naluha naman si Litia dahil dito. Matapos iyon, makikitang mayroon ng +1 heart sa system ni Litia. Nagtataka namang wika ni Chenxi, ito ay isang puntos lang sa kanya. Ang isang goddess ay main love na sa akin sa isa lang nito. Sagot naman ni Litia, huwag mo kaming ikumpara sa mga goddess na iyon. Nang biglang ibuhos ni Chenxi ang iba pang love potion, pinagpawisan naman si Litia sa kanyang nakita. Sabi naman ni Chenxi, ako ay naghanda ng 100 bote nito at may 99 pa naiwan. Naindang naman si Litia sa kanyang naririnig at nagwikang isang mangkukulam. Ilang sandali matapos mainom ni Litia ang lahat ng potion at ang kanyang katawan ay nanlalamig at tuluyan nang gumagana ang potion sa kanya. Napayakap ito kay Chenxi. Dahil dito, inabot ni Chenxi ang isang wedding ring at sinabing, ang ibang manlalaro ay nagpropose sa mga goddess upang magpakasal. Sa akin, ikaw ang gustong kong gumawa noon. Aroy! Demanding pa ang lokong bida. Nang makita naman ni Litia ang singsing, labis itong natuwa at ginawa nga niya ang gusto ni Chenxi. Lumuhod ito at sinabing, inuutusan kitang pakasalan mo ako, habang nakaluhod at inaabot ang singsing kay Chenxi. Agad naman itong pumayag. Naging masaya naman ang kanilang kasal at binati sila ng kanyang sistema. Sa isip ni Chenxi, ang magpakasal sa isang stronger boss sa loob ng game ay inaasahan na mula sa kanya. Makikita naman sa kanyang status system na wala ng katulad. Wika ni Chenxi sa kanyang isip, oras na upang gawin ko na ang susunod kong plano, sabay ngiti. Kaya naman inihayag niyang siya ay makikipagtipan sa iba pang demoness. Makikita naman sa ibaba ng palasyo ang ibang demonesa na papasok dito. Dahil sa ginawa ni Chenxi, napasigaw si Litia, matapos mo akong makuha, magpapakasal ka pa sa ibang demoness. Wika nitong naiinis at namumula. Bakit naman? Tanong ni Chenxi habang pinipisil ang mukha ni Litia. Nagseselos ka, hindi ba? Itinanggi naman ito ni Litia. Makalipas ang ilang panahon, nakapture ni Chenxi at pinakasalan niya ang lahat ng ito.
Dahil dito, marami sa mga player ang nagalit sa kanya. Makikita si Chenxi at si Litia na nakahiga sa damuhan. Sa isip ni Chenxi, napakasalan ko na ang lahat ng demoness, subalit hindi ko alam kung kailan ang muling pag-update ng game. Maaari akong magkaroon ng bagong mapapangasawa sa susunod na update. Napalingon si Chenxi sa kanyang asawa at pinagmamasdan ang labi at kokomelon nito, kaya naman yumandar ang pagkamanyakol nito. Tangka niyang lapitan ang natutulog na si Litia, ngunit may isang puwersa na pumihil sa kanya. Ilang sandali pa, nag-abiso ang sistema na pinagbabawalan siyang hawakan ng isang NPC. Napasabi na lang si Chenxi, hindi ko maaring yakapin o halikan ang aking asawa. Bakas sa kanyang mukha ang pagkadismaya. Kaya naman naisip ni Chenxi na wala na siyang ibang magagawa dahil sumuko na ang mga demoness at naging mapayapa na ang mundo. Naisipan niyang mag-log out na sa laro dahil nakaramdam siya ng pagkabagot at naisipan ng matulog. Habang natutulog siya, isang kakaibang circular spell ang nakita sa kanyang higaan. Ito pala ay isang summon spell. Sinabi ng goddess na kailangan ni Chenxi na magsakripisyo upang mailigtas ang mundo. Binanggit pa nito na ibinigay ng system ang lahat ng lakas nito upang maipakasal siya sa goddess sa loob ng mahabang panahon, 1,000 taon. Ang mundo ay lubhang nagbago sa loob ng panahong iyon, ngunit nagawa niyang baguhin ang takbo ng kasaysayan. Maghihintay daw ito kung siya nga ang tunay na makapagbabago sa kabilang mundo. Nang imulat ni Chenxi ang kanyang mga mata, nakaramdam siya ng pagkahilo at nakahawak sa isang malambot na bagay. Akala niya ay ang kanyang Litia body pillow, ngunit mali pala ang kanyang inaakala. Nakaramdam siya ng kakaibang sensasyon, ito pala ay ang Cocomelon ni Litia. Ilang sandali pa, napasigaw si Litia, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang hawakan ako, tao? Dahil dito, pinagpawisan ng matindi si Chenxi. Namumula at pasigaw na sabi ni Chenxi, asawa ko, mukhang kakaiba ka ngayon ah. May mataas na tinig at pagkabahala ang kanyang tono habang nakikita si Litia na nakaupo na sa kama. Sumagot naman si Litia, sino ang tinatawag mong asawa? Nagngitngit ito sa galit. Dagdag pa nito, radical inferior, tatapusin kita. Habang nag-iipon ng isang malakas na kapangyarihan sa kanyang kanang kamay, bakas sa mukha nito ang matinding galit at pagkasuklam. Dahil dito, tumakbo si Chenxi at sumigaw, tulong! Mamamatay ako sa domestic abuse. Naluluha at takot na takot siya sa maaaring mangyari sa kanya. Inilunsad ni Litia ang kanyang matinding spell at sinabing, pumunta ka sa impyerno.
May mataas na tinig ang kanyang boses. Pagkatapos noon, makikita ang malaking pagkawasak ng silid ni Litia. Sabi nito sa sarili, ano ang ginagawa ng mga guards at hinayaan nilang makapasok ang isang tao sa aking silid. Kailangan yatang magbigay ako ng paulit-ulit na parusa sa mga taong iyon. Ngunit napanganga siya nang maalis ang makapal na alikabok at makita si Chenxi na walang damit at kahit anong galos. Tanong ni Litia, paano nangyari iyon? Bakit buhay ka pa? May mataas na tinig at pagtataka ang kanyang tono. Naisip naman ni Chenxi na ito ay isang bug sa loob ng laro dahil minsan ay nagko-collapse din ito. Ang hindi niya alam ay sinumpa siya ng isang goddess sa mundong iyon. Ilang sandali pa, nakaramdam si Litia ng kakaiba sa kanyang katawan. Ramdam niya ang lamig at nakita niya sa kanyang tiyan ang simbolo ng marriage contract. Tanong niya, ano kaya ang ginawa ng lalaking ito sa akin? May pagtataka sa kanyang boses. Biglang nagsalita si Chenxi, ikaw ay naging walang ingat dahil sa aking ginawa. May mataas na tinig ito at papalapit kay Litia. Natakot si Litia at sumigaw, huwag kang lalapit. Namumula ang kanyang mukha. Nang makalapit si Chenxi, hinawakan nito ang baba ni Litia at sinabing, huwag mong sabihing nagre-rebeld ka na at gusto mong gumawa ng gulo. Nakangiti siya. Sumagot naman si Litia, alipin, inutusan kitang bitiwan ako. May mataas na tinig at pagkatakot ang kanyang tono. Dahil dito, nainis si Chenxi at sinabing, kailangan nating ayusin ito. Pinadapa niya si Litia sa kanyang hita at pinalo ito ng paulit-ulit. Sabi ni Chenxi, ang pasaway na batang katulad mo ay dapat paluan ng ganito. May mataas na tinig at nag-aapoy sa inis ang kanyang tono. Nagmamakaawa naman si Litia na huwag gawin ito habang naluluha. Nang matapos ang ginawa ni Chenxi, nakitang pula na ang wet pack ni Litia. Sabi nito, ang lola ko ay hindi ako nagawang paluan. Naluluha ito. Sandali naisip ni Chenxi, nakakapagtaka, nagawa akong payagan ng system na mahawakan siya sa mga sensitibong parte ng katawan ng NPC. Nagtataka siya sa kanyang isip. Naiiyak na sabi ni Litia, papatayin kita, sigurado yan. Dahil dito, pinalo ulit siya ni Chenxi. Matapos noon, naisip ni Chenxi na talagang isa itong bug dahil walang nangyari sa kanya. Siguro ay kailangan niyang magbayad sa customer service at bumisita rito bukas. Sinabihan niya ang system na lalabas na siya sa laro. Subalit nang mapansin niyang nawawala ang kanyang virtual glass, hinanap niya ito sa kanyang katawan.
Pareho silang nagtataka ni Litia. Mabilis na lumapit si Chenxi kay Litia. Sabi ni Chenxi, parang ang weird, bakit nasa loob pa rin ako ng game? Gulat naman ang mababakas sa mukha ni Litia. Bigla niyang naalala na inalis na niya ang kanyang VR glass. Dahil dito, pinalo ulit niya si Litia at naisip na. Muli na naman sumigaw si Litia dahil sa sakit ng ginawa ni Chenxi. Dito napagtanto ni Chenxi na siya ay napunta sa loob ng laro. Bigla na lang may pilit bumubukas ng pinto. Nagsalita ito, "Master, mayroon akong naririnig na kakaibang ingay sa loob." Wika nito sa mataas na tinig. Nagulat naman ang dalawa dahil dito. Sa labas ng pinto, makikita ang isang babaeng may malaking dibdib, nagtatanong kung okay lang ba si Litia. Ito pala ay si Danny, ang personal maid servant ni Litia. Sa pagpasok nito sa silid, nagulat ito nang makita na minamasahe ni Chenxi ang paa ni Litia. Ang narinig kong sigaw ay dahil sa pagmamasahe, wika nito. Sagot naman ni Litia, tama ka, nag-e-enjoy ako sa kanyang masahe. Hindi ba sinabi ko na hindi ka pwedeng pumasok sa aking silid hanggat wala kang permiso? Wika nito habang namumula ang kanyang mukha. Dahil dito, humingi ng paumanhin si Danny dahil nagawa niya lang pumasok sa pag-aalala na baka kung ano na ang nangyari. Naisip naman ni Litia na kung malalaman nila ang tungkol sa nangyari, mawawalan siya ng dignidad. Nang bahagyang idiin ni Chenxi ang kanyang masahe, napaangat naman ang katawan ni Litia sa kama at pilit pinigilan ang kanyang pagsigaw. Makikitang pinagpawisan si Danny sa kanyang nakita at napanganga. Banggit naman ni Chenxi, kahit sino ay mapapasigaw sa aking komportableng masahe. Ako ay isang top-notch na masahista at kaya kong i-stimulate ang kahit anong point ng katawan. Napasabi naman si Litia sa kanyang isip na ito ay nakaka-relax. Bakas naman sa kanyang mukha ang pamumula at bahagyang pawis. Namangha naman si Danny sa kanyang nasasaksihan. Nang lalo pang idiin ni Chenxi ang kanyang pagmamasahe, kaya naman hindi na napigilan ni Litia ang kanyang pagsigaw dahil sa sobrang sarap. Aroy! Magaling ang diskarte ng ating bida. Nawindang naman si Danny nang sabihin ni Chenxi, oras na para sa breast massage upang matapos na ito. Dahil dito, napasabi na lang si Danny, naalala kong may mga damit pa akong dapat labhan, at mabilis na lumabas ng pinto. Samantala, si Chenxi ay pinapawisan. Matapos nito, pinisil-pisil ni Chenxi ang mukha ni Litia at sinabing, asawa ko, ang masahe ko ba ay nagustuhan mo? Kita naman ang pamumula ni Litia. Subalit tinulak niya si Chenxi at sinabing, sinong tinatawag mong asawa? Layuan mo ako, pervert sex maniac. Aniya, naiinis at may mataas na tinig. Sambit naman ni Chenxi, ito naman siya, ayaw pang tanggapin ang bagay na iyon.
Ang kanyang mga atake ay hindi tatalab sa akin, pang-aasar nito. Dahil dito, nagmistulang rebulto na nababasag si Litia at nagmakmak sa isang tabi. Sa isip naman ni Chenxi, kahit ako hindi niya napatay, magagawa naman niya akong paalisin dito kung siya ay tatawag ng isang mahinang slime, anito, pinagpapawisan. Sa isip naman ni Litia, kahit ako ay malakas, ni hindi ko naman siya magawang saktan, wika nito sa kanyang isip habang pinagpapawisan. Dagdag pa nito, ang diamond ring na ito, talagang isang item na nauugnay sa kasal. Huwag mong sabihin ang lalaking ito ay talagang pinili ng Mother Goddess upang maging aking fiancé. Wika naman ni Chenxi, tama ka. Lalong pinagpawisan si Litia sa kanyang narinig. Dagdag pa ni Chenxi, tama ka, ako nga ang lalaking pinili ng iyong ina upang maging iyong asawa. Wika nito na nakangiti, makinig ka sa akin, ipapaliwanag ko ang mga bagay-bagay. Ang resulta ng digmaan ng mga Goddess of Creation at Demon Goddess ay nagdulot ng malaking pinsala sa dalawang panig. Ang mga nabilang sa segupaang iyon ay napunta sa isang walang katapusang pagkakatulog. Bago pa man nangyari iyon, ang Demon Goddess ay gumawa ng kasunduan na ang lahat ng Demoness ay magpapakasal sa akin, kaya naman ang sinumang mapipili kong Demoness ay ang kanyang magiging successor. Iyon ang nangyari, naintindihan mo na. Subalit ang lahat ng ito ay kasinungalingan lang. Napaisip naman si Litia at sinabing, ako ay nasa 1,000 taon na kaya walang problema sa akin ang magpakasal. Sandaling natahimik si Litia at napangiti.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a